Mirror, Mirror on the Wall. Hi, Shanda here, bringing you one song a day throughout 2025. It is my 165th day, and I'm excited to continue this journey. Here's to persevering until December 31, 2025. Guys, 165th day, 200 days na lang! <laughs> Here's another anonymous request. So, tingnan natin kung makanta ko ng maayos. Okay, game. Oh, hello. Oh, hello there, misteryoso. Di pa rin mabasa. Isa pa, isa pa, isa pa. Ready, and. Oh, hello there, misteryoso. Di pa rin mabasa ang iyong tunay na motibo. Ibang ipinapakita, taliwas sa iyong salita. Pero ayokong magduda, baka lang sa simula. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. Trapped in this fairytale, but I don't wanna wake up in this dream, baby. Ayokong umasa sa paniniwalang may pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan. Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin kanyang tunay na pagtingin? Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasa'n na ang pag-ibig? Salamin, salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin? Salamin, salamin sa dingding, nasa'n na ang pag-ibig? Salamin, salamin, kailan niya ba ako papansinin?